Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si J V Ceasar Y. Palma at ito ang mag- nagbabagang balita. Mainit na panahon, asahan sa malaking bahagi ng Pilipinas dahil sa easterlies. Mainit na panahon ang inasahang maranasan sa malaking bahagi ng bansa ngayong Martes, Marso labing-walo, dahil sa patuloy na pag-iral ng easterlies at paghina ng northeast monsoon o amihan. Ayon sa Philippine Atmospheric Geo- Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, sa tala ng PAGASA kaninang alas kwatro ng madaling araw, malaki ang tsansang magdadala ang easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko ng maulap na kalangitan na may katamtamang kalat-kalat na mahihinang pag-ulan at thunderstorm sa Davao Region, Surigao del Sur, Cagayan, Isabela at Aurora. Pinag-iingat ang mga residente sa mga nasabing lugar sa posibleng pagbaha o kaya na may pagguho ng lupa tuwing nag- magkakaroon ng malalakas na pag-ulan. Samantala, inihayag ng PAGASA na may namataan itong cloud cluster sa silangang karagatan ng Mindanao na posible ron na magdala ng magkalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog mamayang hapon sa mga kalapit na lugar. Sa kasalukuyan ay wala namang binab- binabantayan ang PAGASA na bagyo o low pressure area or L P A sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility or P A R. Maliit din daw ang tsansang may pumasok o mabuong bagyo sa loob ng P A R hanggang sa matapos ang linggong ito. Yan ang balita sa oras na ito. Maraming salamat po.